Gituuhang gituyo ang pagsunog sa sasakyan sa kaadlawon, Agosto 30, 2023, didto sa Barangay Macario, Merida, Leyte. Matod ni Jo-Ann Alcantara, Municipal Accountant sa LGU Merida, nga maoy tag-iya sa Brown MUX nga may plakang AKA 7612.
Mga around 12:30 a.m., naa mi nabati nga buto. Ako natuog ko, hinanong kay ko natuog. And then nakabati ko buto. Hinay sa ako bati ko, damgo ra or unsa. So, ingon ko sa ako husband, "Unsa to di?" So, nga na siya, "Basin lubi lang, mami. Kay more close ra kay amo room. So, dili jud kay siya mabati nga kusog bati." So siya siguro wala siya nahimutang kay saba ang mga iro sa silingan. O saba kay ang iro sa silingan. So mi tan-aw siya sa bintana dito sa amo room. And then nakita niya sa reflection sa isa namo ka car, sa old car namo, nga naay nagsiga. So mao to gawas siya. And then ako kay mao pa pagmata nako kay sa tungod sa buto, mi wala pa ko nabalik og tulog. Miingon siya nga, "Mami, gisunog ato sakyanan." Naka assumption dayon is gisunog kay daghan ba og kuan ba from diri sa end, diri sa driver side, and then sa mirror side, tapos dito sa kanang butangan makuanan gyud sa tubig. Oo. Nagtuo siguro ang nagsunog ba nga pagbutangan to dito gasolina, mudiretso sa makina, which is dili kay gawasanan ba ito siya tubig pag muuwan. So upat ka portion ang nasunog sa tulo ka corner sa sakyanan. And then siguro blessing in disguise to nga migawas siya katong 12:20 a.m. Kay basin og intention pa adto, apilon pa diri sa last sa fuel. Eh syempre dili niya dito unahon ang sa fuel, di ba, kay kanang maapil siya.
Maabtan.
So basin last to niya dapat niya naratol na siya kay siga naman ang daghan nga lights. Atras na. So wala jud, wala mi makita, wala mi CCTV, walay nakakita. So ana, pero amo feeling is intention ato is patyon jud mi.
Base sa investigasyon sa Bureau of Fire Merida, may nasimhutan sila gasolina apan wala sila suspect. Matud pang SFO3 Gilbert Macamay,
Pwede pa ma-retrieve ang sakyanan, makadalagan balik. Kay an iya damage is ang kaliding man la na about more or less 60 or 70% ang kaliding nga atras. Tapos an didi, an iya man la Rain visor. Tapos somewhat nagturo ngadto kay baga nalusaw, hinmuro ngadto han mga front didto han hood, han atubangan. Amo la, pero diri affected an Engine, waray.
makina. Okay.
Tapos an didi liwat han may-ada left portion, adto la nga baga hin hood la han sakyanan han kaliding.
Kanan fender.
Oo. Amo adto pag to make the kuan, to continue the kuan, kay umuli man kami, ano. Bumalik kami han aga na. Tapos, adto nga pagbalik namon, didto na kami nagkuha hin mga evidences. Tapos, nagkuan kami. Nagkuha na kami han mga specimen. Kay, tapos, waiting liwat kami hiton result kon may-ada kuan, presence of trailers, gasolina. Kay initial namon nga pagbaho, may-ada man ngani mao hin gasolina. So, ang ato problema karon is to locate if there is, kay sige kami pamakiana didto han mga tawo nga nadidto. Waray man hira may nahihatag bisan usa. So, it mahitatabo hini, ongoing pa ito namon investigation.
Okay. Okay. Pero initially, intentional gyud.
Possible.
Baga hin possible.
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 May possible kay nakabaho ako hin gasoline didto.
Okay. Dili usab sigurado si Alcantara kung kinsa ang nagsunog sa ilang sasakyan.
Walay specific nga suspect kay dili ra man usa ang ako naligsan sa pagpanarbaho nako tarong sa gobyerno. Pwede politika, pwede government employee, pwede contractor. Oh, pero strong ako belief nga usa naa ra na nila. Kana nga ako mga naligsan sa akong tarong nga pagpanarbaho, usa ra sad na sila ka grupo.
Hangyo ni Alcantara sa nagsunog nga ayaw lang iapil ang iyang pamilya.
Wala unta tay sunugay. <laughs> Kanang murag kuan ra ba, desperado ra kaayo inyong moves. Sa sunod magpasugo mo, make sure klaro. Pero ako hangyo ninyo, naa pa gyapon ko'y kanang pagkuan nga naa pa mo'y good heart. Ako ra inyong kontra. Kung sa man ang pagpanarbaho og tarong, well, see, be it. Pero di ko ninyo mahadlok, di ko ninyo mahulga. Ready ko mamatay. Ayaw lang gyud mo hilabot sa akong pamilya. Kana lang gyud.